At sa sala naman na obligado, ang pinakamainam na ipagpaliban, lahat ng sala maaga natin sasalahan. Pagdating ng duhur, maaga kang magduhur. Pagdating ng asar, maaga kang mag-asar. Pagdating ng maghrib, maaga. Pagdating ng fajar, maaga. Pero pagdating Ng Isha, pagpapaliban natin pag-Isha.
sa Isha.
Kasi yun lang naman ang binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na kung hindi lang mahihirapan ang aking ummah, kasi sinubukan ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ipagpaliban ng Salatul Isha. Eh, ang problema, tulog na yung mga sahaba sa masjid. Humihilik pa. Oh, humihilik ang mga sahaba. At ano, gumigewang-gewang na yung ano, habang sila nakaupo, gumigewang-gewang. Eh, ito yung dalil na ang pagtulog ay hindi nakakasira ng wudu kapag nakaupo.
Kahit na, Ustad.
Yes, kahit humihilik pa. Ito yung dalil na pinanghawakan ng mga ulama na ang paghilik sa pagtulog habang nakaupo ay hindi nakakasira ng wudu. Dahil ang pagtulog ay hindi napagkasunduan ng mga ulama na nakakasira ito ng wudu.
Sa kondisyon na yan, ano, Ustad, hindi nakasandal.
Hindi nakasandal. Yun sa kondisyon ng ating mga ulama.
Kala ko, Ustad, pagka mahimbing masisira ang wudu mo.
Pag nakabagsak na, ibig sabihin bagsak na, wala na, wala ka ng control. Eh, nakaupo ka eh. Kasi ang sabi ng Propeta, "Al-aynani wika'u as-sah." Al-aynan wika as-sah. Ang mata mo ay takip ng puwit mo. So, ibig sabihin, kapag napikit yung mata mo, nabuksan yung puwit mo. So, ang dahilan kung bakit masisira ang wudu mo sa pagtulog ay posible kasing nakautot ka. Hindi ibig sabihin na yung tulog is nakakasira ng wudu. Hindi talaga nakakasira ng wudu ang pagtulog. Pero posible na nakautot ka.
Pag nakahiga.
Pag nakahiga ka na. Siyempre, bukas na yung puwit mo eh. Pag nakaupo, sarado yan. Naupuan mo eh. O, di sarado siya. Hirap, kasi pag iuutot ka, iangat mo pa eh.
<laughs> Kahit umihilik.
Yun pa yung isa.
Kahit umihilik.
Oh, kasi ang mga sahaba sa masjid, nung ipinagpaliban ng Propeta sallallahu alaihi wasallam yung Salatul Isha, eh, humihilik ang mga sahaba. Humihilik sila.
Pero hindi sila
Hindi sila inutusan ng propeta, "Magwudu kayo muna bago magsala."
Kasi hindi nga pala.
Pagdating ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, humihilik na sila. So, sabi ng propeta, "Ali, itayo na natin ang sala." Hindi na sila inutusan na magwudu.
Kahit nakita niya humihilik.
Kahit na humihilik na, yung iba nga, halos dumikit na yung pisngi sa sahig, sa sobrang antok na o tulog.
Hindi nga pala sa pangkutot pagka hindi mo kasi pauutot eh, gumagano pa eh.
Oo, kasi hindi lumalabas eh.
<laughs> Saka yun, Ustad, pag makatulog, pag sobrang tulog ka na, yung hindi mo alam kung nahawakan mo pa yung ari mo.
Yes, at hindi mo pa alam
Yan pa yung isang dahilan ba?
Okay. Dito meron